Ngayong araw nga pala dumalaw tayo kay Kuya Odik para bumili ng mga gapi. Napakasolid at napakaganda nga pala ng kanyang mga alaga. Isa na nga pala dito ang tinatawag na Blue Dragon. Meron din palang Black Dragon at Purple Dragon. Nakalimutan ko nga pala ang tawag dito pero isa ito sa pinakamaganda. May mga rare na isda din pala silang binebenta. Full gold gullwing nga pala ang tawag dito. Meron din pala sila dito tinatawag na glass belly short body. Si Kuya Odik nga pala ay meron ng sixty-seven na strain. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw may pumuntahan nga pala tayong fish farm. So paano guys? Tara! Pupuntahan nga pala natin ngayon ay isa sa pinakamarami nag-aalaga ng gapi. Magdadagdag kasi tayo ng pambenta kaya naisipan ko doon pumunta. Gumamit na nga rin pala tayo ng helmet para lagi tayong safe. Sa wakas nga ay nakarating na rin tayo dito kay Kuya Odik Guppies. Sa lahat nga pala ng gustong pumunta at bumili ng isda kay Kuya Odik, nandito nga pala ang kanyang contact number. Makikilike and follow na rin ang kanyang Facebook page. Mabuti na nga lang nandito si Kuya Odik. Kailangan lang natin ng iba yung pag-iingat dahil napakarami ditong aso. Sa dami kasi ng isda ni Kuya Odik, kailangan niya ng matapang na bantay. Napakasarap talaga pumunta dito sa kanyang fish farm. Bukod nga sa maaliwalas ay napakasarap din ng simoy ng hangin. May napansin nga pala akong saging na pwede ng pitasin. Mahilig nga pala magtanim ang nanay ni Kuya Odik. Kaya naman bago sana umuwi ay maka-score tayo ng isa. Char! Natatanong ko na nga pala ang kanyang mga ref tub. Alam nyo ba na ang lahat ng ito ay naglalaman ng mga isda? Agad ko nga nakita itong kanyang Black Dragon. Napakasolid nga pala ng kulay nito at napakagandang pagmasdan. Ito naman ang tinatawag na Purple Dragon. Malago nga pala ang buntot nito at napakaganda. Katulad ko nga ay nag-aalaga din si Kuya Odik ng magenta. Ito nga pala ay magenta pink at isa sa pinakapaborito ko. Mapunta naman tayo dito sa kanyang storage farm. Dito nga pala nilalagay ang lahat ng mga fry. Ito nga pala ay binubukod niya para hindi kainin ng mga breeder. Galing sa poso nga pala ang tubig na ginagamit ni Kuya Odik. Every week nga pala siya nagwa-water change kaya siguro ganito kalinaw. one hundred percent nga pala ng tubig ang kanyang pinapalitan at wala ditong namamatay. Isa siguro to sa kanyang sikreto kaya ganito ka-healthy ang kanyang mga alagang isda. Ibang klase din pala ang laki ng kanyang mga breeder. Super size na nga pala ito kung tawagin. Sa mga naghahanap naman ng tuxedo kay meron din available si Kuya Odik. Ito naman ang tinatawag na Dumbo Ear Mosaic. Kailangan ko nga palang bumili nito para makapagpadami. Si Kuya Odik na nga pala ang namili para quality. May ipapakita naman sa atin si Kuya Odik na ngayon ko lang din makikita. Kung meron nga palang Black Dragon at Purple Dragon, meron din Blue Dragon. Grabe guys, napakaganda nga pala nito at napakalinis tingnan. May mga rare din palang isda si Kuya Odik. Tulad na nga lang ng glass belly na short body. Buntis na nga pala ang iba dito at inaantay niya lang tumagbuga ng fry. Ito naman ang tinatawag na full gold gullwing. Isa nga pala to sa mga rare na alaga ni Kuya Odik at nagkakalaga to ng three thousand five hundred. Napakasolid nga pala nito at sana magkaroon din tayo ng ganitong klaseng isda. At syempre guys, bumili nga pala ako kahit ganito pa kaliit. Mapapakinabangan ko naman siguro to pagdating ng panahon. At syempre guys, humingi ako ng mga payo kay Kuya Odik. Mga tamang pag-water change, pag-aalaga at pagpapakain sa ating mga gapi. Sa pagkakaalam ko nga si Kuya Odik na ang pinakamaraming gapi dito sa aming lugar. Nag-aalaga lang naman siya ng sixty-seven na strain. Napabilib nga ako kay Kuya Odik sa kanyang abilidad. Bumili na nga rin pala ako ng Singa Blue. Pang outcross nga pala to sa aking mga alaga. Ngayon ko nga lang din pala nalaman na meron palang Dark Knight. Parang Moscow nga pala to na napakaganda ng buntot. Medyo napadami nga pala ang aking binili. Kaya naman pinalagyan ko kay Kuya Odik ng pangalan para hindi tayo malito. Mga walong strain nga pala ang maidadagdag ko sa aking mga alaga. Nakakatuwa lang dahil meron pang paprebi si Kuya Odik. Pidirt nga pala to at ako na bahala magpalaki. Tatlong beses nga pala magpakain si Kuya Odik sa kanyang mga gapi. Ito nga pala ang tinatawag na dry brine shrimp. Pagkatapos meron pa nga siyang pellet dito na tinatawag na watchumpong. At bago nga pala tayo umuwi, meron pa akong papakita sa inyo. Napakasolid nga pala ng pattern nito at napakaganda din ng kanyang kulay. Balang araw nga ay magkakaroon din tayo ng ganito. Bago nga pala umuwi, Pinabaunan pa tayo ni Kuya Odik ng isang piling ng saging. Hindi ko na sana tatanggapin pero masama daw tumanggi sa grasya. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!